Pagkatapos po ng matagal na pagkaantala, maglalabas na ng bagong plaka ang Land Transportation Office. At para sa karagdagang detalye, may live report si Ian Cruz. Ian.
Yes, uh, Jiggy, simula nga sa buwan ng Hunyo o Hulyo ay maaari na raw magsimula ang pag-i-issue ng Land Transportation Office o L T O ng uh, panibagong plaka para sa mga motor vehicles at motorcycles. Nagsimula na raw yung uh, invitation sa bidding para sa supply and delivery ng mga plaka ng uh, D O T C. Sa pinakahuling tala kasi ng L T O, nasa seven point seven million na ang mga nakarehistrong sasakyan sa ating bansa, kung saan nga dyan, Jiggy, fifty-three percent ng uh, mga sasakyang ito ay mga motorsiklo. At marami pa raw ang inaasahang magpaparehistro ng mga bagong sasakyan at mga bagong motor, kaya naman nauubos na raw ang series ng plaka na ini-issue ngayon ng L T O. At uh, Jiggy, sa ipatutupad nga na Plate Standardization Program ng L T O, ang dating tatlong letra at tatlong numero sa plaka ay magiging tatlong letra at apat na numero na. Habang sa mga motorsiklo, ang dating dalawang letra at apat na numero ay magiging dalawang letra na na may katambal naman na limang numero. Ang mga pampublikong sasakyan, nakalagay pa nga raw yung mga ruta sa kanilang mga plaka. May ilalagay ring uh, barcode dito upang uh, mas mabilis na ma-check ang plaka kung nakalagay ba ito sa tamang sasakyan. Pati daw yung uh, lock ng bagong plaka ay may safety feature din. Kaya naman, Jiggy, sa bagong plaka ay masusolusyonan daw ang uh, mga problema nga sa illegal na paglilipat sa plaka, mga kambal plaka at uh, iba pang problema kagaya na lamang ng carnapping. Ang mga kasalukuyang plaka naman ng mga sasakyan ay papalitan din daw oras na mag-renew sila ng rehistro yung uh, mga vehicle nga at uh, motorcycle owners. Jiggy?
Maraming salamat, Ian Cruz.